Malalaman daw ang tunay na sukatan o katangian ng asawang babae kapag naghihirap na ang lalaki. Dito masusukat minsan yung sabr, katatagan, paninindigan ng babae.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.
Tignan nyo, ha? Sa mga babae naman tabiya, tu'rafu zawja 'inda faqri zawjiha. Subhanallah. Ang ilan na tabiya, hindi naman. Malalaman daw ang tunay na sukatan o katangian ng asawang babae kapag naghihirap na ang lalaki. Dito masusukat minsan yung sabr, katatagan, paninindigan ng babae. Makakasama ba siya sa hirap at ginhawa? Minsan mga ilan mga tabya, kapag sa kasaganaan, Masya Allah, mahal na mahal ka ng iyong asawa. Pero kapag dumating yung oras, panahon, na medyo nagkukulang na yung negosyo dahil crisis o ano pa man, burara. Subhanallah. Walang satisfaction. Walang pag-unawa. Puro tak, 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 salita naririnig mo. Pero nung kasaganaan, nakalimutan na niya yung mga panahon na kayo ay masagana. Pero sa panahon na ikaw ay naghihirap, subhanallah. Sa panahon na medyo may pagsubok ang buhay, yan ang samahan ng mag-asawa. Nagsasama kayo sa hirap at ginhawa. Hindi lang sa ginhawa, pero sa mga pagsubok, mga problema, hindi mo na makakapiling ang iyong asawa. Dapat ang babae din, sabr, matiisin, naunawaan niya yung kalagayan mo. Dahil tayong mga lalaki, kung kaya lamang natin dalhin sa bahay ang market, ang buong, subhanallah, ay dadalhin natin. Subalit minsan talaga mayroong mga panahon na may kakulangan sa hanap buhay, dapat unawain din. Unawain din ng mga kababaihan. Hindi sukatan, hindi pera-pera lamang ang sukatan. Dapat ang isang mu'mina, ang babaeng may pananampalataya, takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay dapat may satisfaction, matiisin, nasasabot niya yung kalagayan ng kanyang asawa. Subhanallah. Dito natin masusukat yung iman natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga oras ng kagipitan, sa mga oras ng pagsubok. Subhanallah. Patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa relihiyong Islam, patawarin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.